Samantala, apektado na po ng matinding lamig sa Atok Benguet ang presyo ng gulay sa merkado. Hindi lang sa naturang probinsya kundi pati dito sa Metro Manila. Nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Bumagsak ng hanggang 7 degrees Celsius ang temperatura sa Atok Benguet kahapon. Ang Atok ang isa sa pinakamataas na bahagi ng Benguet at dito maraming nagtatanim ng gulay na ibinibenta sa Maynila. Sa tindi ng lamig, nagyelo ang mga ito. Ang mga repolyo, butas-butas ang mga dahon. Meron ding nabulok na. Ang mga patatas, hindi rin nakaligtas. Kapag tinamaan na ng araw ang nagyayelong gulay, nasusunog ito kaya't nagkakaganito ang itsura nila. Marami tuloy na magsasaka ang nalugi.
Nag-ano yung tanim namin na ano na yung nabulok, lalong-lalo na sa mga wungbok, patatas, yung patatas, ang grabe.
Yung walang tubig, darating yung init, darating yung araw, siyempre masusunog. Pag may tubig, i-reimburse mo agad para matunaw.
Maraming taniman na ang apektado ng veggie frost kaya tumaas na ang presyo ng gulay. Ang malalaking repolyo na dating 25 hanggang 27 pesos kada kilo, 30 pesos na. Ang dating 35 to 45 pesos naman na kilo ng patatas, nasa 50 hanggang 60 pesos na at nasa 75 pesos na ang mas malaki. Maging bentahan ng gulay sa Maynila, apektado na ng veggie frost sa Benguet. Sa Kamuning Market sa Quezon City, 60 na ang kilo ng repolyo na dating 50 pesos. Nagmahal din ang lechugas mula 100, nasa 120 pesos na. Ang patatas na dating 80 kada kilo, 90 pesos na. Pero may mga gulay namang hindi nagbago ang presyo tulad ng pechay bagyo at carrots.
Bukod sa sobrang lamig sa Baguio, nagpo-froze yung mga gasolina, tracking nila medyo tumaas daw po.
Ang mga mamimili, kanya-kanyang diskarte na rin para makatipid. Ang ilan, ibang sahog sa ulam na lang ang binibili.
Ang ginagawa, pag mataas yung gulay na yon, di pumili ka ng iba.
Umisip ng paraan kung papaano. Be creative also sa pagluluto.
Sa kabila nito, ayon sa Department of Agriculture, walang dapat ipangamba dahil sapat ang supply ng gulay sa bansa. Bukod kasi sa Benguet, maaari rin kumuha ng gulay sa Nueva Vizcaya at Quirino. Mula rito sa Atok Benguet, Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, 24 oras.